Mga beshi!
Hello mga beshi! Hello!
Andito tayo ngayon sa Senate. Ceremonial signing pala, no? Implementing Rules and Regulation nung Kabalikat sa Pagtuturo Act twenty twenty-four. So ito yung tinatawag nating Teaching Supplies Allowance. Ma-implement na to by twenty twenty-five. Sa ngayon ay five thousand, ano, ngayong taon na to. By next year ay ten thousand.
Well, twenty eleven, unang term natin sa A C T Teachers nang unang i-file ang bill na ito. Mahigit isang dekada na pakikibaka natin kasama ang mga teachers sa lobbying para sa pagpasa ng mas mataas na chalk allowance. At finally, congratulations sa ating lahat na isabatas itong ten thousand na teaching supplies allowance. Pero alam natin, hindi pa rin sapat yan at, uh, tuloy pa rin ang ating laban.
Good news din po sa ating mga school heads at mga head teachers na merong mga teaching load. Isa po sa mga provision na inilagay natin dito ay magkaroon din sila ng teaching supply allowance dahil sila din ay bahagi ng uh, teaching forces o nagtuturo. Kaya siguradong makaka-receive din ng teaching supply.
Malinaw yung ating uh, pinaglaban sa teaching allowance, kaya ipagtagumpay din natin ipapanglaban sa usapin ng sahod, benepisyo at karapatan.